Dinagsa ang campaign rally ng UBJP sa bayan ng Malabang, Lanao del Sur ngayong araw. Muli ring pinakilala ng partido ang mga kandidato para sa halalan sa Oktubre. Ang detalye sa report.
Malayo pa lang ay ramdam na ang mainit na pagsalubong ng mga taga-suporta ng partido. Pagdating sa lugar ay kitang dagsa ang mga mamamayan na sama-samang nakibahagi sa isinagawang proclamation rally ng partidong UBJP ngayong araw. Idinaos ang pagtitipon sa Malabang, Lanao del Sur na dinaluhan ng mga representante ng UBJP, base commanders, front commanders at mga taga-suporta ng partido. Isa-isang ipresenta sa naturang programa ang mga tumatakbong kandidato ng partido sa Parliamentary Political Party at Parliamentary District Representatives.
Mga ka-UBJP, mga kabangsamoro, huwag niyo hong kakalimutan, number 7 sa inyong balota, United Bangsamoro Justice Party, UBJP, number 7 po sa inyong mga balota.
One more time, isang masigabong palakpak naman dyan sa ating mga party nominees. Takbir!
Ang pagpili kung sino mamumuno dito sa Bangsamoro Autonomous Region ng Muslim Mindanao. Yung election na ito, dapat bigyan po tayo, bigyan po natin, o bigyan po ang taong bayan ng Bangsamoro na malayang-malaya po pumili kung sino gusto nila mamuno dito sa BARMM. Kasi yan ang importanteng ibig sabihin na right to self-determination ibinigay sa atin sa pamamagitan ng autonomy. So isama yung isang pinaka-importante na tayo po ang pumili kung sino ang magiging leaders natin. So alam ko na ang presidente, nirerespeto po natin si President Bongbong Marcos. At ito nangyari ngayon, eh, alam ko, sigurado ako na wala akong kinalaman dyan ng presidente. Siguro, hindi masyadong nababrief ang presidente sa nangyari ngayon. Tanong ko ulit, iboboto ba natin ang UBJP? Iboboto ba natin ang UBJP? Mananalo ba tayo? Inshallah ta'ala, mananalo tayo dahil ang UBJP ay resulta po na 50 years ng struggle natin. Maraming salamat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Inilahad naman ni Engineer Mohajirin Ali ang plataporma at slogan ng partido, kabilang dito ang reduction of poverty, youth and women empowerment, unity of the Moro people, help in social services, genuine and meaningful autonomy. Aniya, ngayon ang panahon upang ipagpatuloy ang nasimulan. Panawagan ng opisyal sa mga mamamayang Bangsamoro na bumoto, makilahok at iparinig ang kanilang tinig ngayong darating na parliamentary elections.
Lastly, yung nabanggit po kanina ni Minister Iqbal, genuine and meaningful autonomy, where deepening self-governance while upholding the principles of accountability and transparency. As we look ahead to the 2025 parliamentary elections, we carry with us the sacrifices of our Mujahideen and the lessons of the past and the aspirations of every Bangsamoro people for peace, justice, and progress. Ngayon, ang panahon upang ipagpatuloy ang ating nasimulan, panahon na upang pangalanan ang mga tagumpay ng Bangsamoro struggle at pumili ng pamumunong magdadala sa ating mga mamamayan tungo sa tunay na kapayapaan, inklusibong kaunlaran at makabuluhang autonomiya. Nananawagan kami sa bawat Bangsamoro na bumoto, makilahok at iparinig ang inyong tinig. Suportahan natin ang United Bangsamoro Justice Party. Sama-sama nating tiyakin ang tagumpay ng UBJP upang ang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o ang BARMM ay maging mas matatag, mas nagkakaisa at higit na handa para sa kinabukasan.
Naphtali Velarde, IMINDS, Philippines.